So yo, what's up mga ka-dubstep, no? So karon guys, mga ka-dubstep, diyaga mong gipang trabaho ron ha, gitiles. Ah, siya mga ka-dubstep, gitiles. Ang balay sa tiyo, so wa pa nata, wa pa ta humano. Maniudto sa ron mga ka-dubstep ang mga tiles nga gipangkuhaan. Sorry. So karon mga ka-dubstep, niudto sa ta kay yung paniudto naman. Dahil itong ano, Century Tuna. So kaon sa ta mga ka-dubstep. So,
Two days later.
so karong adlaw day mga kamibulos, maghalo itog simento kay maghimo mig tindahan diri tapad sa among bahay. So dinhi nga area, so mo ni butangan og tindahan namo. So naa may kinubkob kay butangan na namo og block unja. Kay kani among gimasa magpile mig simento ani. So pagkahapon mga kamibulos, so atong i-check no, mo na atong agi no. So nahuman nagpile dinhi. So naa poy mga nakubkuban namo, so mo na siya. Mo na imong agi karong adlaw. So mo na nakapile na mig hollow block diri. So mo na siya, dyan na na yung mga tarima among ikuan. So naa pa yung mga kinubkuban. So ana na siya no.
Three days later.
So karon guys, nahuman na nagkuan no. Nahuman na maghapon ang pagpile sa hollow block. So karon guys, gato pa na pud no. Mo na siya, gato pa na. Mo na siya, gato pa na. Mo na siyang itsura. So mapanaman itong tindahan guys no. Snack sa ta guys. So wa po na mo i-update guys kung unsa na may tabo sa atong tindahan no, unsa na iyang porma.
The next day.
So mo na ni mga kamibulos no. So mo ni imong agi ron katul katulog adlaw na namo no. So mo ni mga kinubkuban namo kay amo man gitambakan ang area. So mo ni among gitambak dinhi no para mapatag kay pinisingan man ni kaman. Pero karong Sabado pa namo pinisingan ni siya no. So na mga bato, na mga ba, mga juta nga ikuan no kay para mapatag ni dinhi dapita kay sugdan na mo finishing karong Sabado.